Sa kanila.
Ayan, oo.
Yan, sa'yo lang. Sa mukha mo lang.
Ayan. Ayan, oo.
Kasama ako eh. Putik na kasama ako eh.
Hindi ka naman kasama, ah. Hmm. Takot ka? Oo.
Live ka mo, hindi video lang. Video. Huwag mo yan.
Ha? Hindi ko, hindi ko ni-live.
Live.
Ano ka ba?
Live nga, maganda, hindi ganyan.
Ay, lintik ka. Pagka ni-live, di, hindi ko na ano, na video. Hmm.
Alin? Dalawa na.
Alam mo na kung sino yun.
Oh.
Hmm. Kaya ako mabudol. <laughs> Mambubudol yun eh.
Ayan.
Oh, kilala mo yun.
Sila.
Hmm. Kilala mo yung mambubudol na sinasabi ko. Ha?
Baby?
Hindi. Yung kasama ko. Oh. Alam mo na, huwag ka na babanggit kasi naka, ano, naka-video. Papalagang buhay-buhay natin ngayon, usap-usapan tayo ngayon, ha? Mm. <laughs> Para tayo na sa isang talk show. Mm. So, saan ka nagtatrabaho pa rin?
Ito rin.
Ha?
Ito rin.
O, ba't ngayon ano ka? Sino kasama mo?
Yeah. Mamaya babatukan ako sa'yo.
Ha?
Yeah.
Anong trabaho ng gwardiya? Ano? <laughs> Diyos ko.
Ang lakas mo, Joey.
Talagang, oo. <laughs>
Kita na ano, tulad nung kanina. Yung libre kayo ng tubig.
Ha?
Ay, hindi.
Eh, ba't tamang-tama naman eh. Ang galing ng tumiming, ano? Paglabas ko.
Siyempre.
Kanina pa kami doon.
Kanina ba kayo doon?
Hinihintay ka namin dun eh.
<laughs> Lumabas?
Oo. Sabi ko wala pa yun, di pa lalabas. Maaga pa.
Oo, hindi pa ka lalabas. Kasi mabuti na timingan niyo ako, patanawan ako. At mabuti saan, mabuti ako'y walang obligasyon. Na kahit anong oras pwede ako pumunta. Bibili kasi ako ng kandila.
Hmm.
Tapos, alam mo nangyari din sa bag ko, papalitan ko rin.
Diba?
Oo. Alam mo kung bakit nangyari?
Yung pera mo. Huwag na.
Na, natapon ang langis. Nasa Maynila ako. Ano magagawa ko?
Ang bigat ng bago ko ah.
Oo, papalitan ko yan. Natapon ang langis, amoy langis. Meron mo sa Maynila, ha?
Labahan mo. Labahan mo.
Eh, bibili na ako ng ano, tanghirap. Bukas kasi ako may mission eh.
Sa Maynila ka?
Oh, alam mo kung ano, grabe. Sinalubong ako ng, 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 ng staff ng ano, ng sa condo.
Bagyo. Oo.
Hinatid ako sa may elevator.
Mga hindi kilala, mga ma-influential tao, kaya mahirap i-video. Yun ang aking ngayong ano.
Mamaya mo na i-video pag may pagkain na matutunaw ko.
Eh, di ba, para marinig ang pag-uusap. <laughs>
Patuloy na.
Pag-uusap natin. Diyos ko. Tagal din ano. Ano year ka na doon sa bahay?
Na two thousand fourteen.
Ganon. Parang wala rin naman nabago eh. Oh.
Higit pa.
Ito maliit pa ito. Ah. Pero tanda mo ako.
Hindi ko kayo nakakalimutan.
Oo. Kaya nga.
Tandan, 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 tanda ko.
<laughs> Tanda-tanda ko pa. Oo. Para naman pinatatanda mo kami. <laughs> Pero may nabago. Wala naman nabago. Grabe. Ah, grabe no, ng pinagdaanan.
Hmm.
No, matindi. Di ka umano ng birthday ko, grabe ka. Nakakatawa eh, ako natatawa din eh. Yung si Joshua.
Ah.
<clears throat> Bumubusi-busi na. Bumati sa akin. Aba, ay parang katulad mo rin. Nung birthday ko, hindi na pumunta. <laughs> Siguro pinagbawalan.
Takot. Takot.
<laughs> Eh, tunay. Oo, parang ganun din. Napayag naman, ah, napayag naman manggamot ako.
Hmm.
Kaya lang, pag ay nagtagal, ta-text na, nandyan pa si ano? <laughs> Nandyan pa yung asawa ko. <laughs> Pag nagtagal ay alam na, iisipin, eh, tunay.
Dalawa.
Oh, napayag naman.
Full na oh.
Ah, oo nga eh.
Full na. Off mo muna.
Kaya, guys, oh, ang laki lomi. Oh, ayan oh. Kilala ba ito? Hindi ka kasama. Oh, huwag ka mag-alala. Para ka naman takot sa asawa mo. Hmm.
Baka makita ko dyan.
May nakita ka na naman eh. O, eh, naman. O, eh, kunyari ikaw lang kasama ko.
Off mo muna, popit ka.
<laughs> So, bakit doon tayo kumain, oh? Naki, may nakita ba kayo? Oh.
Edit mo na lang, no?
Hindi ko i-edit. Hindi ko naman pa rin yun, oh. Friend ko ba yun?
Red mo yun. Oo.
Wala tayong kalamansi. Wala mantika. Solo. Sarap, oh. Oh, yan guys. Oh, yan. Ah. Kain kami ng lomi. Ah, dito po sa San Juan. Ah, subok na po dito yung lomi na masarap. Mm. Tapos, itong mga kasama ko, nagkita-kita po kami dito. Ayan. Tunghayan na lang ang mangyayari at kabanata sa buhay nila. <laughs>
Oo, tigka oy, oy.
Tunay, ang hirap pala ng ganun, ano? Sarap. Ano, ano? Kuhanin mo sili, ayoko.
Yun na, lagay mo lang dyan.
Ito naman, takot na takot makita ng camera, oh. Hmm. Ilan anak mo? <laughs>
Sampo.
Oh, sarap. Kumuha ka ng sabaw. Malaki na. Kasya ba natin yung ano? Ano yun? Sige, umano ka. Soft drink.
Kaya ito.
Ha?
Wala yata.
Alin?
Balik ka.
Di ka na umikot sa ni Boy din eh. <laughs> Mga Diyos ko. Bukas makalawa. Abangan ng kabanata sa buhay. Kung anong magaganap. <laughs> Hmm. Kain kayo guys. Oh. Sarap oh. Puro kayong mga ano ay, tinatatawa lang sa inyo ay. Tapos, mag-take out ka.
Oh.
Dali mo sa inyo. <laughs> Sarap ng lomi dito sa San Juan. Ano guys. Nakaano ng ano eh. Malinaw ka. Okay ba ga? <laughs> Para kayong mga ano, para kayong mga nakukuryente hindi mo man. <laughs> Oh, hindi ka kita. Kita lang yung isa. Saan ba doon maganda magpicture sa inyo eh?
Marami.
Hmm?
Ang dami.
Yung doon? Para may ibang view ko.
Bundok.
Alin ka, dadayo. Eh di hindi na ako magbabike. Mahirap pag magbike eh.
Magbitin ka. San Felix.
Na? Eh, ayoko. Mag-isa ako. Hindi ka, pupunta mo ba ako mag-isa? Dahil may kasama ako.
Paalam ka sa asawa mo. Hindi pwede kumain muna. Kami mag... <laughs> Tatay mo naka, nakita ko noon. Sa may, sa may ano, doon sa may basketball court. Kaya tagal na. Nakabike ako. Kamusta na nga pala ang tatay mo?
Hmm. Hindi
Magkakapitan pa rin kayo? Makakakain ba naman ako niyan?
Pagpagawin.
Busog na ako niyan. Hindi ako makakain ng tanghalian. <laughs> Hindi ka kita. Eh, mag-alala, hindi ka kita. Para kay mga na ano eh. Hmm.
Sige, kaya
Tapos hindi nakita, tapos nakalagay naman sa caption, kasama siya. <laughs> Saan? Hmm. Ay, mo nun. <laughs> Grabe naman. Oo. Nung saan napunta ka sa bahay, meron na kayo nun?
No?
Oh. Nung ikaw napunta sa bahay? Pero paano niya ako nakilala? Aba, ay matindi. Sure ka? Parang, sabagay oo. Kasi, kung pumupunta ka eh, di sana hindi ka pinayagan. Buti nga si Kate, ano, hindi siya selosa.
Kahit umangkas ako sa asawa niya. Sa ano pala, sa motor niya, ang asawa niya. Masama yun. <laughs> Masama, masama yun eh. Umangkas sa asawa niya. Masagwa yun. Baka sabihin, aba, ano ba, ayaw niyo na soft drink? Ha? Ayaw niyo? Soft drink? Hindi ka kumuha ng soft drink. Hoy, da, ano mo kami ha? Gold. May mahiwaga na naman kamay. <laughs> Mahiwagang kamay. Sige, lampas. <laughs> Uso pala ngayon na mahiwagang kamay. <laughs> Pindutin na. <laughs> Sige.